Hi guys! For today's video, ano nga ba ang meron sa Middle East na wala sa Hong Kong at ano ang wala sa Hong Kong na meron sa Middle East? Bali guys, based on my experience lang po, ako ay nanggaling sa Kuwait for almost 5 years or almost 6 years from 2011 to 2016. Almost 5 years. Bali, two employer, almost 2.5 years, 2 years and 6 months in my two employer. And now, way back, way back before, 2011 to 2016, tapos nauwi po ako ng Pilipinas, 2017 naman po ako nakarating dito sa Hong Kong. So, ano nga po ba ang pinagkaiba ng Hong Kong to Kuwait and Kuwait to Hong Kong? From Middle East to Asian country. Based on my experience po, sa Kuwait mostly is Arabic country, which is napakaraming bawal. And as my experience sa Kuwait po, una sa lahat is almost wala pong day off. Sa loob ng isang buwan during my 5 years, isang beses lang po sa isang buwan ang day off at ito ay binubuo lang ng 3 oras. Maghahatid ka lang ng perang padala para sa mga mahal sa Pinas. At dito naman po sa Hong Kong, almost sa isang buwan, meron kaming every Sunday o kung ano yung binigay na day ng amo mo, yun ang magiging day off po ninyo. So sa isang buwan, meron kang maximum na 4 day off sa isang buwan plus the tinatawag nila na mga legal holiday dito or statutory holiday na kung kagaya po ng Chinese New Year for 3 days holiday, napapaloob din po yun sa amin bilang isang domestic helper dito, nakakasali rin po kami. Day off rin po namin yun. So yun na po, maluwag po kami sa day off unless sa Middle East. Wala pong gaanong day off, napakahigpit. Plus, talagang kulong ka lang po talaga sa loob ng bahay. Pag ikaw ay nagtatrabaho sa loob ng bahay, it's either kasama kang maghahatid sa mga alaga mo, makakalabas ka, but hindi ka makakalabas. Unless dito, ikaw ang labas, punta dito, punta doon, or lagare everywhere dahil ikaw lang ang kumikilos sa loob ng bahay talaga. And Number 3, ano naman po, kapag nasa Middle East kayo, makikita nyo doon sa loob ng isang bahay, dahil ang mga bahay sa Middle East ay napakalalaki. Kung ilan ang anak nila, yun din po ang yaya nila na mga baby hanggang high school, may mga yaya yan. Dito po, isang katulong lang sa isang bahay, kahit ilan na po yung <laughs> alaga ninyo, tatlo or apat, mag-isa ka lang. Depende po sa amo kung gusto pa nilang magdagdag. Pero po, mostly sa isang bahay sa Middle East is bukod ang tagalinis, bukod ang tagaluto, bukod ang yaya. So, yun na po. Marami ding pagkakaiba na sinasabi ng mga galing sa Middle East, mahirap ang sa Hong Kong na bumabalik uli sila patungo ng Middle East. Meron din naman na from Middle East to Hong Kong, mas sinasabi nilang mas magaan. Unlike po, pag nasa Middle East naman kayo at may mga sa loob ng bahay, kayo-kayo ang mga magkakasama nagsisiraan dahil sa isang bahay, binubuo ng apat na katulong. May isang yaya, isang tagaluto, isang tagalinis, or dalawang tagalinis, isang yaya, or dalawang yaya, isang tagaluto. So, sa apat na katulong or tatlong katulong, magkakasama sa isang kwarto, merong apat na Pilipina, merong dalawang Pilipina, dalawang Ethiopia or Sri Lanka, may kasama kayong ibang lahi. Mga kasama niyong lahi is Ethiopia, Africa, Sri Lanka, Bangladesh, yun po yung, or Indian yan. Mostly Indian yung tagaluto sa Middle East. Ako, kasama ko India. Shout out to Isha Bani. Yun po, kanya-kanya ng gawain, kanya-kanyang trabaho, at kanya-kanya rin ng inggitan. Dito sa Hong Kong, which is, kagaya ko, alone ako ngayon, walang amo, malaya. So, yun lang po. Base lang po sa sarili kong experience, yun lang po. Ayun po. Salamat po. Just Mayan, thank you for watching.